Good morning, good morning. Ah, nakita niyo ba yung aming kamias dito? Ay aming pipitasin at hmm, baka sakaling mabenta. Panigang sa hipon guys. Ah, tingnan mo kung paano kami mamitas nito. Pakita ko sa inyo kung paano namin dalhin doon sa bilihan yung nagbebenta ng gulay-gulay. Yung kasi nito, sayang. Hindi pa tayo nag-check sa bilihan sila kami pagkain. Iba, bigat-bigat. Kaya ganyan. Sayang kasi guys, kaya lalaglag na. Sakaling mabili ka, pambili ng ano, pambukal sa isang kilo ka mabili ng pork, thirty. Yan ang buhay bukid, napakasimple.
Ayan guys, oh, natira yung maliliit na lang. Daming bunga eh, sayang. Ayan guys, ito yung nakuha ko. Oh. Ayan. Sayang naman yan pagka yung hindi mo. Ah, ito guys. Oh. Yung kamias, oh. Sayang, di ba? Panigang din to ng hipon guys. Sayang naman pagka yung malalaglag lang sa lupa. Eh, ang dami kong nakuha guys. Ayan oh. Hmm. Siguro nasa dalawang kilo to, baka mahigit pa. O, kung mabenta to ng trenta isang kilo, di may sixty. Ganun. Ganun lang guys, kasimple buhay dito sa bukid.
Samahan nyo ako, dadalhin ko to sa ano, sa bentahan, sa nagtitinda ng gulay. Oh guys, ito na, nakalagay na sa plastic at hmm, dadalhin ko na doon. Bibili na rin ako ng ulam guys. Ayan. Ayan guys, yung nakapalit naman na. Kabili tayo ng ulam. Sayang din kasi, kaysa malaglag lang. De, pambili na natin ng ulam. Guys, nadala ko na doon sa tindahan ng gulay yung ano, yung kamias. So, bali pumatak siya ng tatlong kilo at nabayaran siya ng one oh five. Bali lumalagay na isang kilo is thirty-five pesos.
Thank you for watching.